Idol, ano masasabi mo sa mga kasamahan mo dati? Ano masasabi mo kay ano, nilalait ka? Ano masasabi mo sa kay ganito, ganyan, nag-asawa pa sila, naghihiwalay din naman pala sila, naglolokohan na sila. Ang masasabi ko, ikaw na nagtatanong nito at bising-bising manlait at matuwa sa hindi kagandahang kinalabasan ng ibang tao, eh, loser ka sa buhay, hindi ka winner. Kasi ang mga winner, busy para magsumikap, makaipon para sa future ng family nila. Ang winner, hinihila nila pataas yung kapwa. Talagang, ay, ba't ganun? Sayang naman, sana maayos nila. Ganito, ganyan. O iniintindi mo yung sitwasyon ng tao. Ah, kasi nakaipon siya, hindi niya na kailangan magtrabaho. Ah, di ba? Yung titignan mo yung positive. Kaya positive ka, happy ka, biniyayaan ka ni Lord, maganda yung blessings mo, successful kang tao, maganda yung kalooban mo, pati panlabas mo. Hindi yung ikaw na mahilig mampuna ng ibang tao, manlait, eh, ang pangit ka na, pangit pa buhay mo, naghihirap ka pa. Huwag ganun. Tama kayo, mali ako, Dr. Dagdag lang natin, kung wala tayong maganda masasabi sa kapwa, keep your mouth shut. Kung hindi mo siya sinasabi, constructive criticism para makatulong, para umangat siya, makaangat sa buhay, gumaling siya lalo, nilalait mo lang dahil inggit na inggit ka sa kanya, huwag ganun, bad yan. Ayaw ni Lord di ganyan, ayaw ni Santa na ganyan, ayaw ng Diyos natin ng ganyan. Diba kung ano man religion mo, pananaw mo sa buhay. Kailangan mabuting tao, always tulungan natin maging successful, hilahin natin pataas ang kapwa natin.